Mame, kumain ka na, mame?
Tapos na, kanina pa. Kita mo nagtututpik na yung tao, ibig sabihin tapos na kumain. Nung oras na eh.
Dapat pagpasalubong ng New Year, yung ordinary na luto lang, hindi yung maraming niluluto, nasasayang na yung pagkain eh. Hindi yan ano eh. Hindi.
O di kung hindi tayo nagluto kagabi ng ganyang karami, eh di sana wag ngayon wala kayong naalmusal, anong oras ka na nagising?
Hindi. Siyempre, sigurado naman hindi tayo mga natin maubos yung pagkain mamayang gabi, kagabi. Kasi kahit magluto lang tayo ng kanin saka ihaw-ihaw dyan, hindi na naman natin mauubos yun kasi paano ka makakain eh, ayaw mo ipakain yung pagkain.
Kaya nga handa.
Dapat kasi pag New Year, ang niluluto konti lang kasi lahat ng tao nagluluto eh. Pwede kang bigyan.
New Year na New Year, magsige kang nilimos ng pagkain. Bastos na to.
Sinasabi ko lang na sakto lang. Hindi ganyan, ganyan, ang dami oh. Hindi nabawasan yung iba. Sayang, di ba? Yan ang tinatawag na tamang pagtitipid.
Alam mo, hanggat hindi na papanis ang pagkain, hindi yan sayang. Ibig sabihin, makakain pa yan.
Ngayon ko lang nalaman, masarap ko pala magluto. Kuha pa akong kanin.
Yan ang sinasabi mo kukunti ang niluluto, halos maubos mo na ng kakain.
Eh, kita mong nagugutom yung tao, pinagsama ko yung hapunan ko tsaka almusal ko ngayong umaga. Kasi hindi mo ako pinakain kagabi, natulog mo lang ako. Kain ba tayo? Pangalawang plato ko na to eh.
Makakain, gutom na gutom.
Pinagsama ko nga yung hapunan ko kagabi tsaka ngayong almusal. Nagbago na ako ngayon. Ay, ito yung New Year resolution ko eh.
Yan na ba?
Yung kumain ng hindi konti. Salamat sa luto ha. Sarap mo magluto. Saan yung macaroni salad mo, mami?
Diyan, sa freezer.
Oh.
Yan, reklamo ka pa. Pero lapang ka ng lapang.
Joke lang yun. Kung naman hindi ka masyado kang seryoso, manood ka lang dyan.
<laughs> No, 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 no. <laughs>